Narito na ang Kabayan Sports News para sa araw na ito. At para sa araw-araw na PBA, NBA at Gilas Pilipinas update, na walang kasamang fake news, please subscribe to our channel. Maraming salamat, kabayan. Stephen Holt at RJ Abarrientos, masayang masaya at excited na sa pagsabak sa una nilang PBA semifinals experience. At Tim Cone, malaki ang tiwala sa dalawang bagong star players ng Ginebra. Masayang masaya nga ang mga bagong players ng Barangay Ginebra Gin Kings na sina Stephen Holt at RJ Abarrientos sa pagkakataong naibigay sa kanila ng kanilang team na Barangay Ginebra. Kitang-kita rin ang ganda ng nilalaro ng dalawang players na pareho ring nakakuha ng Best Player of the Game award sa katatapos lamang na quarter-final match nila kontra sa team ng Meralco Bolts na tinalo ng Gin Kings via sweep. Ang last season's Rookie of the Year na si Stephen Holt ay nagtala ng 19 big points, 7 rebounds, and 5 assists sa Game 3 nanograms kanilang quarterfinal series kontra sa koponan ng Meralco, upang matulungan ang Barangay Ginebra na masweep ang Bolts at makapasok na sa semifinals. Siya rin ang tinanghal na Best Player of the Game. Ayon sa kanya, noong dati na nasa Terrafirma pa lamang siya, ang pinapangarap lang niyang marating ay basta makapasok lamang sa playoffs. Pero ngayong siya ay nasa Barangay Ginebra na ay nagbago na ito. Kung dati raw na basta makapasok lamang sa playoffs ay masaya na siya, ngayon daw ay nais na niyang makapasok sa Final Four at makarating din hanggang sa finals. Sa kanyang naging pahayag during the post-game interview ay sinabi niya, "It's big time for my career. We did our job tonight, got to keep grinding, keep learning, and I like where we are headed. The goal last season with Terrafirma was just about making the playoffs. And so, once I learned about the trade, coming to Ginebra, now the goals are obviously different. It's not just about making the playoffs. It's about making it to the Final Four, and getting to the championship." Sa isang interview naman kay RJ Abarrientos matapos ang kanilang panalo versus Meralco Bolts ay sinabi niya na masayang masaya siya na makapasok sa semifinals at sa tiwalang ibinibigay sa kanya ng mga veteranong players ng Ginebra at ng mga coaching staff nito na pinagtitiwalaan siyang maglaro kahit pa nga sa mga end games. Nagkwento rin siya na nagulat siya at napahanga talaga ng husto sa ginawa ni Justine Brownlee sa laban nila ng Meralco kung saan parang inulit nga daw nito ang ginawa niya kontra kay Allen Durham sa finals noong 2016. At kung dati nga daw ay pinapanood lamang daw niya ito, ngayon ay kasama na niya ito na naglalaro sa isang team at para sa kanya ito ay talagang kakaibang experience. Muli rin niyang ipinahayag na talagang masaya siya na madraft ng Barangay Ginebra at makapaglaro sa PBA.
Kitang-kita naman ang kumpiyansa sa kanilang dalawa ng Ginebra head coach na si Tim Cone na panay ang papuri sa kanyang dalawang bagong star players. Mapapansing napakataas ng playing time na ibinibigay ni Tim Cone sa dalawang manlalaro. Kitang-kita talaga ang tiwala ni Cone sa kakayahan ni Stephen Holt hindi lamang sa kakayahan nito sa opensa kundi pati na rin sa kakayahan nitong dumipensa kahit pa nga sa mga imports. Sinabi naman ni Tim Cone na hindi na siya nagulat pa sa ganda ng nilalaro ni RJ Abarrientos na kahit isang rookie pa lamang ay naglalaro na parang isang veteran player dahil kahit nga daw maituturing na rookie pa lamang ito sa PBA ay marami na itong karanasan sa paglalaro kahit pa nga sa ibang bansa. Maraming salamat, kabayan.